Aries, ang kulay brown ay magbibigay sa iyo ng tibay ng loob at katatagan upang malampasan ang anumang hamon. Ang enerhiya ng kulay na ito ay tutulong sa iyo upang manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng pagkakasundo sa pamilya at personal na buhay, habang ang number ten ay nagdadala ng positibong pagbabago sa iyong kabuhayan. Taurus, ang kulay pink ay magdadala ng kapayapaan at pagmamahal sa iyong araw. Ito ay nagpapalakas ng mabuting relasyon sa iba at nagtutulak sa iyo upang maging mas maunawain. Ang number fourteen ay sumisimbolo ng katatagan at seguridad, habang ang number twenty-nine ay nagdadala ng mga bagong oportunidad at positibong pagbabago sa iyong buhay. Gemini, ang kulay blue ang magpapalakas ng iyong determinasyon at paninindigan. Ang enerhiya ng kulay na ito ay magdadala ng matibay na kalooban upang maabot ang iyong mga pangarap. Ang number thirty ay sumisimbolo ng kasaganaan at lakas ng loob, habang ang number seventeen ay nagdadala ng mahahalagang aral mula sa mga nakaraang karanasan. Cancer, ang kulay yellow ay magdadala ng kaliwanagan at kasiglahan sa iyong araw. Ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating. Ang number twenty ay sumisimbolo ng balanse at pakikipag-ugnayan sa iba, habang ang number sixteen ay nagdadala ng pagbabago at pagkakataon upang umangat sa buhay. Leo, ang kulay black ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at lakas ng loob. Ito ay may kaugnayan sa determinasyon at matibay na paninindigan sa mga desisyong kailangang gawin. Ang number fifteen ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang yugto at simula ng bago, habang ang number thirty-six ay nagdadala ng inspirasyon at masusing pagninilay bago gumawa ng mahahalagang hakbang. Virgo, ang kulay dark blue ay magbibigay sa iyo ng linaw ng isipan at emosyonal na kapanatagan. Ang enerhiya ng kulay na ito ay magpapalakas ng iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Ang number nineteen ay sumisimbolo ng espiritualidad at bagong pananaw sa buhay, habang ang number twenty-four ay nagdadala ng swerte at positibong enerhiya.
Libra, ang kulay white ay magdadala ng kalinisan ng isipan at espiritual na liwanag sa iyong araw. Ito ay makatutulong upang makahanap ka ng tamang direksyon sa iyong buhay. Ang number nineteen ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at kakayahang umangkop, habang ang number thirty-five ay nagdadala ng pagkakataon upang mapabuti ang iyong buhay sa mas mataas na antas. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green. Ang kulay na ito ay magdadala sa iyo ng kasiglahan at linaw ng isip, lalo na sa mga desisyong kailangan mong gawin ngayong araw. Ang number twenty-nine ay sumasagisag sa pagbabago at pag-unlad, kaya't maging bukas sa mga bagong oportunidad. Samantala, ang number thirty-seven ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa pamamagitan ng determinasyon at pagsusumikap. Sagittarius, ang kulay pink ang siyang magbibigay sa iyo ng kasaganahan at kapanatagan sa araw na ito. Ang pink ay sumisimbolo ng pag-usbong at kasaganahan, kaya't ito ay makatutulong sa iyo upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Ang number ten ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang yugto at pagsisimula ng bago, habang ang number twenty-five ay nagbibigay ng lakas upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap. Capricorn, ang kulay orange ay magdadala ng sigla at kasayahan sa iyong araw. Ang enerhiya ng kulay na ito ay makatutulong upang mapanatili ang positibong pananaw, lalo na kung may hinaharap kang mahahalagang usapin. Ang number forty ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain at magandang komunikasyon, habang ang number fourteen ay sumisimbolo ng balanse at tamang pagpapasya. Aquarius, ang kulay silver ay magdadala sa iyo ng proteksyon at gabay mula sa universo. Ito ay may kaugnayan sa intuitibong lakas at emosyonal na katatagan, kaya't magiging kapaki-pakinabang ito sa mga desisyong may kaugnayan sa pamilya at relasyon. Ang number eleven ay sumisimbolo ng karunungan at espiritualidad, habang ang number twenty-four ay nagdadala ng kasunduang magbubukas ng bagong pinto ng pagkakataon. Pisces, ang kulay gold ang magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at inspirasyon sa araw na ito. Ito ay sumasagisag sa kasaganaan at tagumpay, kaya't ang tamang paggamit ng iyong kakayahan ay maghahatid sa iyo ng magandang resulta. Ang number seventeen ay nangangahulugan ng pagsisimula ng bagong landas, habang ang number ten ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at mataas na antas ng sigla.